So guys, nandito ako ngayon sa area na kung saan uh, tinulungan ko yung aso, tinulungan na namin ang aso. Marami uh, scripted lang daw at uh, ang sabi ay gawa-gawa lang daw namin yung paggawa ng uh, content. So guys, ang papakita ko sa inyo guys kung saan namin nakita yung aso habang uh, kami guma habang kami ay uh, dumadaan dito sa area. So guys, itong area pala na to guys ay uh, sa loob po ng subdivision. Nagsasabi na hindi magandang komento na hindi namin natulungan yung aso, matagal daw natulungan ng aso, dami ko raw sinasabi. So bago nyo kayo mag-comment ng kung ano-ano, tapusin nyo muna ang video kasi itong area na to malalim to at siyempre hindi naman kami agad-agad uh, tumalon sa tubig. Eh, kung mahanapan na naman ng paraan para uh, mailigtas yung aso, diba? At least eh, kahit papaano ang aso ay nailigtas. So ipapakita ko yung area guys kung saan, kasi nakapokus lang kasi yung camera doon sa aso. Papakita ko, papakita ko lang kung saan yung area na na nakuha at nailigtas namin yung aso dito. Ito yung area na to guys, ito yung uh, uh, area na kung saan nandito yung aso na nakita namin. So ito yung daan dito guys. So habang binabagtas ko yung binabagtas namin yung area na to, uh, subdivision na to, nakita namin yung aso na palutang-lutang dito sa creek. So sa loob to ng uh, subdivision guys, yan. Ayan, pakita ko sa inyo guys. Ito ay sa loob ng subdivision. So marami kasing followers, uh, maraming mga nagkomento na scripted daw, ginawa lang daw namin, matagal daw namin natulungan yung aso. So ito ito guys, habang nag ano nag-iikot ako dito uh, para para makita ko yung aso dito, kasi yung aso dito guys ay uh, uh, gala-gala lang yun. And hindi rin namin alam kung paano nalaglag dito yung aso na to sa area na to. So kaya siyempre tayo eh uh, dog lover din tayo, eh kailangan natin tulungan yung aso kasi uh, naghihingi siyang tulong. So guys, eh yun na lang, marami kasing mga Mga nagkomento sa akin na hindi daw totoo, scripted daw, matagal daw namin natulungan yung aso. So yung aso guys ay uh, natulungan namin guys, nailigtas namin yung aso at napakawalan na namin. Makita naman sa video kung paano namin natulungan, paano namin naahon sa tubig. So yan guys, marami marami na salamat guys at sa lalong pagsuporta nyo sa akin. Maraming salamat din guys sa walang sawang uh, mga na nagpapa, nagpalo sa akin. Maraming salamat din sa mga salamat guys sa mga nagpalo sa akin at lalong lalo na sa mga uh, sumusuporta sa aking page at uh, lalong lalo na sa mga dog lover dyan. Thank you and God bless to all.
What about the love that we share? What about the songs that we sing? What about the promise that we've made?